Haharap sa kaso ang hindi bababa sa walong alkalde ng munisipyo mula sa ikalimang distrito ng Cebu dahil sa pag-iwan sa kanilang mga pwesto sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Ibinahagi ni Interior Secretary Jonvic Remulla na nakatakdang maghain ng reklamo ang Department of Interior and Local Government o D I L G laban sa twenty-four opisyal ng lokal na gobyerno na nagbiyahe sa ibang bansa mula Nobyembre nuwebe hanggang kinse na lumalabag sa travel ban na ipinatupad noong Bagyong Uwan. Kinumpirma rin nito na kasama ang opisyal mula sa Cebu sa mga kakasuhan, kabilang ang mga walong alkalde at isang miyembro ng provincial board mula sa probinsya na naglakbay sa United Kingdom noong Bagyong Tino na tumama noong Nobyembre kuwatro. Sila ay haharap sa reklamong abandonment of duty, gross neglect at insubordination na ihain sa Office of the Ombudsman. Batay sa datos ng D I L G Central Office, ipinakita na sina Mayor Aljo Fernando Frasco ng Liloan, Villager Quinio ng Compostela, Avis Ginoo Monleon ng Catmon, Alfredo Arquillano Junior ng San Francisco, Edgar Rama ng Puro, Greman Solante ng Tudela at Manuel Santiago ng Pilar ay umalis patungong London sa United Kingdom noong humagupit si Bagyong Tino. Samantala, kasama rin si Cebu fifth District Provincial Board Member Andre Red Duterte sa grupo na naglakbay patungo sa U K kasama si fifth District Representative Duke Frasco at ang asawa nitong si Tourism Secretary Cristina Frasco na dumalo sa isang Global Tourism Expo sa London. Ang mga alkalde at ang mga miyembro ng board ay kumuha ng authority to travel mula sa Office of the Governor noong Setyembre. Ngunit sina Frasco, Arquillano, Monleon at Quinio ay hindi nakakuha ng Foreign Travel Authority mula sa D I L G portal.
Abandonment of duty, uh, gross neglect, insubordination, kasi may order na kami mag-umalis, so umalis pa rin eh. So titingnan namin yan. There no, the nice thing about being secretary, hindi ka political eh. So kung sino man kailangan, parusahan, paparusahan.
Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!